Kitang-kita sa bagong video na inilabas ng Armed Forces of the Philippines ang pag-atake ng water cannon ng China sa resupply boat ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Kuha ang nasabing video sa loob ng nasirang bangka. Ang mga panghaharas ng China, personal ding naranasan ng News 5 na sumama sa resupply mission. Yan ang pampagising na balita ni Gio Robles.
Pambobomba ng water cannon ang inalmusal kahapon ng mga sakay ng Philippine Resupply Boat na Unaizah May 1 at Unaizah May 4 sa Ayungin Shoal. Naputol na lang ang video nang biglang pumasok sa loob ang tubig. Walang kalaban-laban ang di hamak na mas maliit nating bangka kumpara sa nakapalibot ditong dalawang China Coast Guard vessels. Personal kong natunghayan yan mula sa sinasakyan kong BRP Cabra na naka-escort sa resupply boat. Palapit na tayo ngayon sa isa sa mga resupply boat ng Pilipinas kung saan makikita ninyo magkabilaan na binobomba ng water cannon ng dalawang Chinese Coast Guard vessel yung mas maliit niya na resupply boat ng Pilipinas. Magkabilaan po na ginagamitan ng water cannon nitong dalawang Chinese Coast Guard vessel yung mas maliit na resupply boat ng Pilipinas. Yan, nakikita niyo po ninyo, tinamaan na po, oh. Tinamaan na po ng water cannon itong resupply boat natin. Sa isa pang aerial video, makikitang umaatras ang barko ng China habang tila pinaliliguan ang ating resupply boat. Nagtagal ng 8 minuto ang water cannon. Sa lakas ng impact ng tubig, nabasag ang mga salamin ng bintana ng Unaizah May 4. Apat ang sugatan sa mga sakay ng bangka, isa sa kanila kinailangan isugod sa ospital pagbalik sa Palawan. Isa sa mga sakay ng Unaizah May 4, si Vice Admiral Alberto Carlos, ang commander ng AFP Western Command na nagtamo ng mga sugat sa kamay at paa. Anya, halatang walang intensyon ng China na palubugin ang mga bangka at barko ng Pilipinas. Ang ginagawa raw nila, binabasa ang engine ng mga sasakyan para masira ito at hindi na makausad pa papuntang BRP Sierra Madre kung saan ito maghahatid ng supply. Pati ang BRP Sindangan na naka-escort sa Unaizah May 4, binangga ng mas malaking barko ng China. Habang ang sinasakyan ko namang BRP Cabra ang dapat nakabantay sa isa pang resupply boat na Unaizah May 1.
Pero alas 3 pa lang ng madaling araw kahapon, bago pa man ang insidente ng water cannon, kami muna ang unang hinaras ng China. Hindi pa man sumisikat ang araw sa bahaging ito ng West Philippine Sea, para bang wala ng oras na sinasayang ang China Coast Guard at mga Chinese Maritime Militia Vessel. Kung makikita nga ninyo sa likuran ko, ito na, nakabuntot na sila sa atin habang tayo ay bumabiyahe pa Ayungin Shoal. Dalawang barko ng China Coast Guard at dalawang Chinese Maritime Militia Vessel ang nakabantay sa sinasakyan namin na BRP Cabra. Habang tumatagal ang aming paglalayag, mas dumarami ang mga bumubuntot na barko ng China. Mas naging agresibo rin ang mga Chinese vessel at hindi na kami nilubayan. Kumpara dito sa sinasakyan nating BRP Cabra, kitang-kita kung gaano kalaki itong China Coast Guard 3305. Sa ngayon, naka-dead on water o ika nga nakapatay yung makina nitong sinasakyan nating PCG vessel dahil napakadelikadong ginagawa ng mga pagmaniobra ng China Coast Guard at mga Chinese Maritime Militia Vessel. Sa kabila niyan, tagumpay na nakalusot ang Unaizah May 1. Dala nito ang kalahati sa supply ng pagkain, gamot at iba pang pangangailangan ng mga sundalo na nakasadsad sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal, habang ang sinasakyan naming BRP Cabra naiwanan na. Sa kabuuan, umabot sa 22 mga barko ng China na nakapalibot sa Ayungin Shoal. 18 sa mga yan, Chinese Maritime Militia Vessels. Bagamat isang resupply boat lang ang nakapasok sa Ayungin Shoal, matagumpay pa rin kung ituring ng Philippine Coast Guard ang kanilang misyon.
This has always been a very successful mission on the part of the national government. It's either you can look at this as a half full or a half empty glass, but the mere fact that we were able to bring the Unaizah May, deliver our supplies for our troops, it's always a success.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.